May mga panahon ba sa buhay mo na pakiramdam mo parang niloloko ka ng mundo? Na parang ikaw lang ang totoong nagmamahal habang ang iba, ginagamit ka lang? Yung tipong binigay mo na lahat, oras, lakas, tiwala, pero sa huli, ikaw pa rin ang nawalan? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Maraming babae at lalaki sa edad twenty-five, pataas ang dumadaan sa ganyang klaseng sakit. Hindi lang heartbreak, mas malalim pa, isang klase ng pagkawasak na hindi lang damdamin ang naapektuhan, pati sarili mong pagkatao, parang unti-unting nabubura dahil sa paulit-ulit na pagtitiis, sa kabaitan na nauuwi sa pag-abuso, sa katahimikan na ginagamit ng iba laban sa'yo. Pero narito ako ngayon hindi para sabihin sa'yong maging masama. Hindi rin para kumbinsihin kang gumanti. Ang gusto ko lang ay bigyan ka ng sandata. Isang panibagong lente kung paano mo titingnan ang mundo. Isang tahimik pero makapangyarihang anyo ng katalinuhan. Yung klaseng katalinuhan na hindi mo kailangang ipagsigawan kasi nadarama siya ng mga tao kahit hindi mo sila tingnan. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga prinsipyo na hindi mo matatagpuan sa mga motivational quotes sa internet. Hindi ito tungkol sa hype o pang-boost lang ng ego. Ito ay tungkol sa isang panloob na pagbabagong halos hindi mo na makilala ang dating ikaw. Hindi ito self-improvement. Isa itong metamorphosis. Isang tahimik pero marahas na pagpatay sa dati mong sarili at muling pagbuo ng isang kaluluwang hindi na basta-basta natitinag. Pero bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood, nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Magsisimula tayo sa isang simpleng bagay, ang pagmamasid ng mga pattern. Masyado tayong nahuhumaling sa mga salitang magaganda pakinggan. Mahal kita. Nagbago na ako. Ikaw lang talaga. Pero ilang beses ka nang naniwala sa ganyang mga linya. At ilang beses mo ring napatunayan na hindi pala iyon totoo? Ang totoo, ang tao ay hindi dapat husgahan sa sinasabi niya. Dapat siyang kilalanin sa mga paulit-ulit niyang ginagawa. Kasi sa huli, hindi salita ang bumubuo sa katotohanan, kundi pattern. Kung gusto mong maging talagang matalino, yung dangerously smart na tipo, dapat mong sanayin ang sarili mong manahimik at manood. Huwag kang magmadaling mag-react. Huwag mong hayaang bugso ng emosyon ang magdikta ng kilos mo. Dahil sa mundo ngayon, ang pinakamaingay kadalasan, sila rin ang pinakawalang kontrol. At dito pumapasok ang isa sa pinakamakapangyarihang sandata mo, ang katahimikan. Maraming tao ang iniisip na kapag tahimik ka, mahina ka. Pero sa totoo lang, ang tunay na malakas ay yung taong kayang tumigil bago kumilos.
Kayang hintayin ang tamang oras bago magsalita. Kayang damhin ang sakit, pero hindi kailangan ipagsigawan ito. Kapag natutunan mong kontrolin ang sarili mong galit, lungkot at takot, hindi ibig sabihin pinipigil mo ang emosyon. Ibig sabihin, pinipili mong hindi ipamigay ang kapangyarihan mo sa iba. Kapag inatake ka ng salita, pero pinili mong hindi gumanti, hindi kahinaan yon. Yon ay disiplina. At disiplina ay bihirang-bihira ngayon. Kaya kapag meron ka nun, natatakot ang mga taong hindi kayang kontrolin ang sarili nila. Tandaan mo, ang reaksyon ay kapangyarihan na ibinibigay mo sa iba. Ang pag-pause ay kapangyarihang ibinabalik mo sa sarili mo. At kung gusto mong maging talagang matalino sa mundong puno ng panlilinlang, ito ang unang hakbang, ang pagmaster sa sarili mong emosyon bago pa man ito sumabog. Dahil ang taong kayang maghintay ay ang taong hindi kayang kontrolin ng kahit sino. Pero hindi lang ito tungkol sa pagiging kalmado. Minsan, kailangan mong lumayo. Hindi para patunayan ang sarili mo, kundi para iligtas ang sarili mo. Masyado nating ginagawang masama ang pagputol ng relasyon. Para bang kasalanan ang lumayo sa taong paulit-ulit tayong sinasaktan. Pero isipin mo to, kung may taong patuloy na sumusuntok sa'yo, araw-araw, tatawagin mo ba siyang mahal ko? O tatawagin mo siyang panganib? Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat kung bakit ka umalis. Hindi mo kailangang magpaalam kung ang dahilan mo ay kaligtasan ng sarili mong kaluluwa. Sa totoo lang, ang pinakamasakit para sa mga toxic na tao ay hindi ang pagalit mong pag-alis. Ang tunay na sumasampal sa kanila ay ang tahimik mong pagkawala. Yung bigla ka na lang hindi na sumasagot, hindi na nagpapaliwanag, hindi na bumabalik, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil sa wakas, pinili mong alagaan ang sarili mo kaysa ituloy ang siklo ng pananakit. At sa mga sandaling yan ng katahimikan, may bago kang naririnig, ang sarili mong boses. Sa wakas, hindi na sila ang gumagawa ng kwento sa buhay mo. Ikaw na. Ang mga prinsipyo na ito, ang pagmamasid ng pattern, ang pagpili ng katahimikan, ang pagputol ng relasyon ng walang guilt, lahat to ay bahagi ng mas malalim na disiplina. Hindi ito para sa mahihina ang loob, kasi ang tunay na katalinuhan ay hindi lang utak, ito ay tibay ng loob. Ito ay ang kakayahang tumingin sa salamin at sabihing, hindi na ako ang dati, at wala akong utang na paliwanag sa sino man sa pagbabago kong ito. Kaya kung nararamdaman mong parang binabali ka ng mundo, baka hindi ka sinisira. Baka binabalangkas ka lang nito para sa panibagong anyo, mas matapang, mas matalino, mas tahimik, pero mas makapangyarihan. At kung narito ka pa ngayon, nakikinig, tahimik, nagmumuni, baka handa ka na sa susunod na level ng sarili mo. Alam mo kung anong nakakagulat?
Yung dating ikinakatakot mong pakiramdam, ang pagiging mag-isa, unti-unting nagiging pinakamatibay mong kakampi. Kapag nagsimulang manahimik ang mundo sa paligid mo, maririnig mo na ang mga bagay na dati mong iniiwasan. Yung sariling takot, yung mga tanong na paulit-ulit mong tinatakbuhan, at yung mga katotohanang hindi kayang balutin ng kahit anong kasinungalingan. Pero huwag kang matakot sa katahimikan. Dahil sa loob nito, natututo kang makipag-usap sa pinakaimportanteng tao sa buhay mo, ikaw. Ito ang hindi sinasabi ng marami. Ang pagiging mag-isa, kung iyan ay pinili mo at hindi dahil sa pag-abandona, ay isang sagradong espasyo. Dito ka humuhubog ng panloob na lakas. Dito mo nakikita ang mga pattern sa sarili mo, hindi lang sa ibang tao. At sa katahimikan na ito, unti-unting naglalaho ang pangangailangan mong ma-validate. Hindi mo na kailangang i-post lahat ng ginagawa mo. Hindi mo na kailangan ng applause. Ang focus mo ay hindi na kung paano ka tinitingnan ng iba, kundi kung paano mo binabantayan ang sarili mong kaluluwa. Dahil napagtanto mo na, ang pinakamatibay na tao, hindi yung palaging nasa spotlight, kundi yung tahimik na gumigising araw-araw, ginagawa ang dapat gawin, nagsusuri ng sarili, tumatanggap ng kahinaan, at hindi humihingi ng palakpak. Ito ang punto kung saan nagbabago ang lahat. Dati, reactive ka. Konting trigger lang, sumasabog ka. Isang text lang mula sa maling tao, bumabalik ka. Pero ngayon, natutunan mo nang maghintay. Hindi dahil wala kang pakiramdam, kundi dahil pinili mong hindi sayangin ang enerhiya mo sa bagay na hindi nagbibigay ng kapayapaan. At habang pinipili mong mag-pause, habang pinipili mong hindi pumatol, napapansin mong may bagong anyo ka ng hinuhubog. Hindi mo na kailangan ng confrontation para mapatunayan na tama ka. Ang katahimikan mo na mismo ang bumabasag sa ingay nila. Ito ang tinatawag na emotional mastery. Yung kontrolado mo ang sarili mong narrative. Hindi ka na basta-basta kinakaladkad ng bawat emosyon. Hindi ka na rin basta-basta nadadala ng mga salitang may asukal pero may lason. Dito mo rin unti-unting naiintindihan ang sinasabi ni Marcus Aurelius na hindi ang mga pangyayari ang nakakasakit sa atin, kundi ang interpretasyon natin sa mga pangyayaring yon. Nang sabihin ka nilang, hindi ka sapat, hindi iyon ang tunay na sumakit. Ang sumakit ay kung paano mo tinanggap iyon bilang totoo. Nang iwan ka nila, hindi ang pag-alis ang sumira sa'yo. Ang sumira ay kung paano mo inisip na iniwan ka kasi may kulang sa'yo. Pero ngayon, natututo ka ng i-reframe. Hindi ka iniwan dahil kulang ka.
Baka iniwan ka kasi hindi ka nila kayang tapatan. Baka hindi ka nila sinaktan dahil mahina ka, kundi dahil malakas ka, at gusto nilang sirain yon. At kapag dumating ka sa awareness na ito, nagiging delikado ang katalinuhan mo. Hindi dahil nananakit ka ng iba, kundi dahil hindi ka na nila kayang saktan gamit ang parehong script. Wala na silang hawak sa'yo. Hindi ka na nagre-react. At sa mundo ng mga taong adik sa kontrol, ang taong hindi mo na kayang kontrolin ay nakakatakot. Kaya kapag pinili mong tumahimik at bumitaw, biglang naguguluhan ang mga taong sanay kang habulin sila. Hindi nila maintindihan kung bakit hindi ka nagalit, kung bakit hindi ka na nagtatanong, kung bakit bigla kang kumalma. Pero ang hindi nila alam, sa likod ng katahimikan mo, may rebolusyong nangyayari. Isa kang nilalang na dumaan sa apoy at hindi lang basta nakaligtas, kundi nagbagong anyo. At ang pagbabago mong yon, hindi mo kailangang ipaliwanag. Hindi mo kailangang ikwento. Dahil ramdam yan ng mga taong nakasaksi ng dati mong anyo, at ngayon, hindi ka na nila mabasa, hindi ka na nila malarawan, hindi ka na nila ma-frame sa dating mong kahinaan. At sa bawat araw na pinipili mong magsikap, kahit walang nanonood, sa bawat hakbang na tahimik mong ginagawa kahit walang papuri, doon ka lumalapit sa tunay na kalayaan. Dahil sa huli, ang tunay na katalinuhan ay hindi lang tungkol sa utak. Ito ay tungkol sa disiplina sa sarili. Ang kakayahang magsikap, hindi dahil sa pressure, kundi dahil sa prinsipyo. Ang pagpili ng kapayapaan kahit pwede kang lumaban. Ang pagyakap sa pag-iisa hindi bilang kabiguan, kundi bilang training ground ng kaluluwa mo. At kapag narating mo na to, kapag kaya mo nang piliin ang katahimikan sa halip na away, ang disiplina sa halip na kasiyahan, ang pagbitaw sa halip na paghabol, doon mo na makikita ang sarili mong unti-unting nagiging ibang klaseng nilalang. Isa kang nilalang na hindi na reactive, hindi na dependent, hindi na kailangan ipakita sa mundo na okay ka lang. Kasi ang pinakaimportanteng taong kailangang makaalam nun ay ikaw mismo. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mong bumalik sa dati, yung laging nag-e-explain, laging naghahabol, laging naghihintay ng validation, paalalahanan mo ang sarili mo, hindi ka na yon. At kung nakaya mong dumaan sa katahimikan, sa pag-iisa, sa tahimik na rebolusyon sa loob mo, nakakagalang yan. Kasi hindi lahat nakakayanan yan. Kaya kapag nandoon ka na sa punto na hindi ka na matitinag ng kahit sino, congratulations. Dahil hindi ka lang basta matalino, delikado ka na. Hindi dahil nananakit ka, kundi dahil hindi ka na nila kayang kontrolin. May isang tanong na madalas hindi natin hinaharap. Paano kung wala talagang babalik? Paano kung wala talagang magpapaliwanag? Paano kung ikaw na lang talaga ang naiwan? Marami ang nabubuhay sa pag-asang magbabago ang mga taong nanakit sa kanila. Marami ang patuloy na naghihintay ng closure, ng sorry, ng pagbawi.
Pero sa mundo ng mga taong hindi marunong umako ng kasalanan, minsan ang tanging kalayaan mo ay tanggapin na wala kang maririnig at okay lang yon. Kasi kapag nakalaya ka na sa pangangailangang marinig ang paliwanag nila, doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Doon mo maiintindihan ang isa sa pinakamalalim na prinsipyo. Wala kang kontrol sa kung anong mangyayari, pero hawak mo kung paano ka tutugon. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong nakamit ang panloob na disiplina ay hindi basta-basta natitinag. Hindi dahil hindi sila nasasaktan, kundi dahil tinanggap na nila na ang mundo ay hindi laging patas. Pero hindi ibig sabihin kailangan mong laging magpakalugmok. May panahon na ang sakit ay hindi mo kailangang gamutin agad. Kailangan mo lang siyang hayaan na dumaan. Kasi ang hindi mo nilalabanan, unti-unting nawawala ng bisa. At habang ginagawa mo ito, ang gulo sa loob mo ay natutong manahimik. Dito papasok ang isang matinding transformation, effort over outcome. Sa totoo lang, karamihan sa atin ay pinapalakas lang kapag may nakikita tayong resulta. Bakit ako magsusumikap kung walang nangyayari? Bakit ako magpapakatino kung hindi naman ako pinapansin? Bakit ako magpapakabuti kung lagi lang akong nasasaktan? Pero ang problema sa mindset na yan ay nakatali ka pa rin sa resulta. Ibig sabihin, hindi mo pa hawak ang sarili mong kalayaan. Isa ka pa ring alipin ng approval, success, at recognition. Pero ang tunay na matalino, ang tunay na mapanganib sa mata ng sistema, ay yung taong gigil gumawa kahit walang nakatingin, kahit walang reward, kahit hindi pinapansin. Bakit? Kasi ang motivation niya ay hindi external. Ito ay internal. At kapag ganito ka mag-isip, wala nang makakapigil sa'yo. Hindi ka na tumatakbo dahil sa takot. Tumatakbo ka dahil yan ang pinili mong gawin. Hindi mo na hinahanap ang tagumpay para magmukhang panalo. Gusto mo lang gawin ang tama dahil alam mong ikaw rin ang makikinabang kahit walang pumalakpak. Ito ang disiplina na tinutukoy ng mga matatalinong tao mula pa noong unang panahon. Disiplina na hindi lang para sa katawan, kundi para sa isip at puso. Disiplina na kayang sumagot ng hindi ngayon sa mga pansamantalang aliw para sa mas malalim at matagalang kapayapaan. At habang mas lumalalim ka sa disiplina mo, mapapansin mo, hindi mo na kailangan ang atensyon ng mundo. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa mga taong hindi mo nakahanay. Ang katahimikan mo na ang nagsasabi kung nasaan ka na. Doon mo rin makikita ang value ng pagputol sa mga taong paulit-ulit kang hinahatak pabalik. Dati, baka may guilt ka. Dati baka iniisip mong masama kang tao kapag pinutol mo sila. Pero ngayon, Naiintindihan mo na hindi lahat ng pagbitaw ay kasalanan. Minsan, iyon ang pinakadakilang anyo ng pagmamahal sa sarili. Hindi mo sila iniwan dahil masama ka. Iniwan mo sila dahil ayaw mong mawala ang sarili mo habang sinusubukan mong iligtas ang isang taong ayaw namang magbago. At sa sandaling yon, doon mo natutunan ang pinakabrutal na aral. Minsan, ang hindi paghabol ay hindi kawalan, kundi tagumpay. Kasi habang sila ay nagkakagulo, naghahanap ng susunod na sasalo, ikaw, tahimik na bumabalik sa sarili mong sentro. Pinapanday mo ang sarili mong isip. Inaayos mo ang emosyon mo. Binabantayan mo ang sarili mong katahimikan. At ang ginagawa mong ito, hindi mo lang ginagawa para sa ngayon. Ginagawa mo to para sa sarili mong kinabukasan, para sa taong magiging ikaw isang taon, limang taon, sampung taon mula ngayon. At oo, baka hindi ito maganda sa paningin ng iba. Baka akala nila wala kang pakiramdam. Pero hindi nila alam, pinili mong isakripisyo ang pansamantalang kasiyahan para sa mas matibay na pundasyon ng pagkatao. Iyan ang tinatawag na dangerously smart. Yung tipo ng katalinuhan na hindi mo mababasa sa libro lang. Yung klase ng wisdom na hindi mo matutunan sa motivation videos lang. Kundi sa mga gabing umiiyak ka pero hindi mo pinost. Sa mga umagang bumangon ka kahit wala kang gana. Sa mga desisyong alam mong masakit pero ginawa mo pa rin dahil tama. Kapag narating mo na ang level na to, hindi mo kailangang magpaliwanag sa kahit sino. Kasi hindi mo na layunin ang maintindihan. Ang layunin mo na lang ay ang manahimik at patuloy na magtrabaho sa sarili mo. Dahil sa huli, hindi ang dami ng tagahanga mo ang sukatan ng lakas. Ang sukatan ay kung paano ka kumikilos kapag wala nang sumusuporta. Kung paano ka nananatiling matatag kahit ikaw na lang ang natitirang naniniwala sa sarili mo. At kung ikaw ay narito pa rin, nakikinig, nagmumuni, tahimik na nagpapanday ng panibagong anyo, hayaan mong sabihin ko ito sa iyo. Hindi ka ordinaryo. Hindi ka na basta tao lang na nadadala ng emosyon. Isa ka nang nilalang na pinanday ng apoy, katahimikan at disiplina. Isa ka nang nilalang na hindi lang basta matalino, kundi delikado sa mata ng sistema. Dahil wala ka nang kailangan kundi ang sarili mong direksyon. At yan ang klase ng katalinuhang hindi na mababawi sa'yo. Kung narating mo na ang puntong hindi mo na kailangan ng pagsang-ayon mula sa iba, kung kaya mo nang lumakad mag-isa kahit walang tapik sa likod, malayo na ang narating mo. Pero tandaan, ang tunay na laban, nagsisimula pa lang. Kasi habang tumitibay ka, habang tahimik kang nagiging matatag, mapapansin mo, mas maraming susubok i-distract ka, Hindi na siguro yung mga dating nanakit, kundi yung bagong anyo ng tukso, opinyon ng iba, social media noise, comparison, mga tanong gaya ng, bakit siya mas ahead, bakit ako parang naiwan? Ito ang oras na kailangan mo nang itayo ang pinakamatibay mong depensa, ang panloob na kuta. Hindi physical, kundi mental. Isang espasyo sa loob mo na hindi mapapasok ng kahit anong gulo ng labas. Dito pumapasok ang sinasabi ni Marcus Aurelius, "The tranquility that comes when you stop caring what they say, or think, or do, only what you do." Kapag ang focus mo ay nakasentro sa sariling gawa, hindi sa reaksyon ng iba, mas lumalawak ang kapangyarihan mo. Kasi hindi mo na inaaksaya ang enerhiya mo sa pagsunod sa gulo ng mundo. Ikaw na mismo ang gumagawa ng tahimik mong mundo. Hindi ka na alipin ng comparison. Hindi ka na sunod-sunuran sa standard ng ibang tao. Dahil alam mo, ang totoong kalayaan ay hindi galing sa pagiging malaya sa kahirapan, kundi sa pagiging malaya sa kaguluhan ng isip. At kapag nalinang mo na ito, isang kakaibang aura ang nabubuo sa iyo. Hindi ito yung tipong kailangan mong ipagsigawan. Ramdam siya ng tao kahit hindi mo pa sila tinitingnan. Hindi dahil mayabang ka, kundi dahil may katahimikan kang hindi nila matibag. Ang taong ito, ang ikaw na ito, ay hindi na naghahabol. Hindi na nangungumbinsi. Hindi na nagmamadali. Dahil alam niyang ang lakas ay hindi kailangang ipilit. Ito ay nararamdaman, hindi ipinapakita. At sa bawat araw na pinipili mong lumaban sa sarili mong katamaran, emosyon, at pangangailangan ng validation, ikaw ay gumagawa ng legacy. Hindi para sa ibang tao, kundi para sa sarili mong katahimikan. Kaya kapag may tanong ka gaya ng, worth it ba ito? May pupuntahan ba tong tahimik kong paglalaban? Paano kung walang makakita ng effort ko? Ang sagot ay ito. Ang tunay na lakas ay hindi kailangan ng saksi. Kasi ang bunga ng disiplina darating kahit walang palakpak. At kung may mga araw na pakiramdam mo ay wala kang progress, tandaan, ang bulkan tahimik bago sumabog. At ang mga pinakamatitibay na haligi, hindi mo agad napapansin, pero sila ang sumasalo ng buong istruktura. Ganyan din ang tahimik mong paglalakad. Hindi mo man agad makita ang resulta, pero araw-araw kang tinatayo ng disiplina mo. Araw-araw mong pinapatunayan sa sarili mo na kaya mong lumakad ng hindi kailangang yakapin ng mundo. Dahil sa totoo lang, ang mundo ay hindi laging magiging patas. Hindi laging marunong magpasalamat. Hindi laging magbabalik ng effort mo. Kaya kung sa kanila mo ibinase ang halaga mo, mauubos ka. Pero kung sa sarili mong prinsipyo, sa sarili mong tahimik na paninindigan, hinding-hindi. At kapag umabot ka na sa ganitong antas ng inner strength, makikita mo, kahit sa gitna ng bagyo, kaya mong ngumiti.
Hindi dahil hindi ka tinamaan, kundi dahil alam mong may bahagi sa'yo na hindi na maapektuhan. Isang tahimik na bahagi na hindi kayang pasukin ng kahit sinong umalis, nanakit o nanghamak. At yan ang pinakamataas na anyo ng katalinuhan, hindi lang karunungan sa salita, kundi karunungan sa pamumuhay, hindi lang talas ng isip, kundi tibay ng loob. Kaya kung nararamdaman mong nag-iisa ka sa daang pinili mong tahakin, huwag kang matakot, dahil iilan lang talaga ang makakayanan ng ganitong daan. Hindi ito para sa lahat. Pero ito ang daan ng mga taong handang itaya ang katahimikan para sa tunay na kapayapaan. Ang daan ng mga tahimik na mandirigma, ang daan ng mga dangerously smart. At bago tayo matapos, gusto kong ipaalala ito sa'yo. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa lahat ng oras. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo sa mga taong hindi kayang kilalanin ito. Dahil ang respeto na pinilit mong habulin noon, ikaw na mismo ang nagbibigay ngayon sa sarili mo. At sa ganitong punto ng paglalakbay, wala nang mas mahalaga pa, wala nang mas makapangyarihan pa. Dahil kung kaya mo nang irespeto ang sarili mo, kahit tahimik ka, lahat ng kailangan mong lakas, nasa loob mo na. Kaya kung naramdaman mong may binago sa iyo ang video na to, i-comment mo sa baba ang salitang tahimik pero matatag. I-like mo ang video kung ramdam mong kailangan pa ng iba ang mensaheng ito. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content para sa mga taong gustong tumibay hindi lang sa labas, kundi sa loob. At tandaan mo ito, hindi mo kailangan ng ingay para marinig ka. Ang tahimik mong tapang, yan ang pinakamakapangyarihang mensahe mo sa mundo. Ikaw ay hindi lang basta matalino. Ikaw ay delikado dahil alam mong hindi mo kailangang ipagmalaki ang lakas mo. Dahil hawak mo na ito. Salamat sa panonood! Hanggang sa susunod. Tahimik, matatag at malaya.